Gamay ra kaadtog pulot na. Igo ra namilit. Pero wa kabuhi. Arang isugas ang kati ano. Unang kuha niya. Karon pa pud ni ipangati. Unang kuha niya. Piso ni naho. Kini siya. Ara guys. Unig nakakuha. Unang kuha. Oh. Grabe yung tapang. Sisiw yan eh. Yan sisiw. Unang hunt. Unang nakahuli agad. May isa pa akong sisiw. Oh. Mga on breed ko. Yan. Yan oh. Tapang na. Yan oh. <clears throat> Sisiw din yan. On breed. Ito pa yung isa. Ayun yung isa. Mailap. Yan. Masyado pang mailap. Malakas na rin yan humuni. Ayan. Malakas na rin yan humuni. Ito matapang na to. Ano?
Ayan. Tapang. Ito yung nakahuli. Ayan. Tapang. Tinutuka niya. Ito naman yung pulot guys. Sobrang nipis lang. Pero di nakawala. Nipis lang. <laughs> So yun. Tingnan nyo guys, may isang balahibo sa ulo niya, kulay puti. Yan oh. Akala ko ipot, pero nung tiningnan ko hindi pala. Kulay puti ano. Balahibo talaga siya. Sa ulo lang naman may puti. Sa ibang balahibo niya wala. Ayan oh. Balahibo talaga siya eh. Kulay puti. Ayan. Ayan oh. Ang ganda oh. Ayan, balahibo talaga eh. Ang ganda. Ayan. <clears throat> Ayan na guys. Sinama ko na sa isa kong sisiw. Ayan siya oh. Yang nakadapo. Nagulat ako kanina guys kasi ano, bigla siya nag-warning call. Grabing alimokon na to. Kakahuli lang, biglang nag-warning call pagpasok sa kulungan.
Grabe. Ang ganda. Parang may sinyal tong manok na tong alimokon na to. Oh, sobrang tapang pa oh. Natalo pa yung sisiw ko.